At ipagsisigawan ko sa Great Wall of China. Ina mo, adik ka pa. Ang saya-saya dito, ang ayos-ayos ng mga bagay pa. <laughs>
So ayun mga pre, ano, ang minumura po dito ang ating uh, mahal na Pangulo, no, minumura po ng putang inang babae na to, no, na nagpunta sa China. Oo, ang ang trabaho po ng babaeng ito, na puking inang babae na to, ay magpakantot sa mga supot ng mga intsik. Oh, ayan yung trabaho niya eh, di ba? Sa pananalita pa lang niya, alam na alam na. No, ang, ang nakakahiya dito, Pilipina siya. Tapos gumagawa ng katarantaduhan dyan sa Great Wall of China. Diba? Nag-video-video pa. Proud pa siya sa ginagawa niya. Minumura yung ating mahal na Pangulo. Oh, diba? Kunyari, concern sa mga kababayan natin na binaha. Tangina mo ka, nandyan ka, nagpupukpuk ka, hindi ka nga tumutulong dito sa mga Pilipino eh. Diba? Oh, eh, may kinikita ka naman dyan. Pero kahit sa kamag-anak mong animal kang putang ina mo kang babae kang gaga ka, gaga ka, ha? Wala kang ginawa. Kundi ang uh, murahin ang Pangulo. Pero wala kang, eh, pamilya mo na lang nga, hindi mo matulungan. Partida.
K O.
Diba? Tapos ngayon bigla ka naging concern. Diba? So ito po ngayon ang uh, galing po itong video na to kay Kakampink at uh, bibigyan po natin ito ng reaksyon, no? Ang katarantaduhan ng putang inang babae na to. Hindi ko alam kung kaninong nanay ito na nasiraan ng utak sa nandun sa Great Wall of China eh. Mm, na uh, nasiraan po ng utak. No? So uh, relax lang po kayo diyan at alam ko manggigigil po kayo dito. Oo. Diba? Kasi ang ang dapat dito sa babaeng ito ay
Parinig kita sa mukha eh.
oh, sa mukha talaga. Oh, diba? Yun ang gusto, sa mukha daw. Uh, so anyway, uh, share-share po natin ang video na to mga pre. Relax lang po kayo. At ang ang uh, susunod natin na bibigyan ng reaksyon ay mas matindi pa. Oo. Grabe ang pagmumura niya, pangwawalang hiya niya sa ating uh, uh, mahal na Pangulo. No? Talagang uh, tinudo niya, tinudo niya yung kanyang kabubuhan. Oh, aka- akala niya siguro maraming magiging proud sa ginawa niya. Oo, siguro yung kapwa niya tanga, bobo at pukpok, magiging proud sa kanya. Oo, pero yung mga matitinong tao, no? Eh, syempre, uh, hindi, no? Isusuka pa nga to eh. Oh, at eto na, no? Grabe yung tawa-tawa pa niya dito, no? Patawa-tawa pang uh, kupal na to. Okay? Itong video na to ay galing ito kay uh, Kakampink at eto na, bigyan po natin ng uh, uh, reaction. Okay? Relax, relax lang po kayo dyan, ha? Baka mamaya manggigil din kayo. Ah, eto na po.
Yung inang ginawa doon sa Yolanda, inuulit nila ngayon.
Hmm. Oh. Ang putang inang ginawa daw sa Yolanda, inuulit nila ngayon. Ah. Alam mo, pag-usapan din natin, isingit mo rin yung COVID. Partida hindi bagyo yun ha. Pero maraming mga Pilipino ang nagutom. Partida hindi baha yun ha. Pero maraming mga Pilipino ang nawalan ng trabaho. Yung face mask pinagkakitaan ni Duterte. Face shield pinagkakitaan. Pati pa yung barrier sana ng motor, pagkakakitaan pa. Alam nyo, ang laki ng kina- kinita ni Dugong dyan. Yung face mask, face shield na yan. Naghihirap na ngayon mga Pilipino, wala pang uh, trabaho, tanggal pa sa trabaho yung iba, pinapahirapan sa face mask at uh, face shield. Diba? Tapos magbibigay kuno ng ayuda. Oh, ayuda na bulok na bigas. Oh, wag niyong pag-usapan yung bagyo. Singit niyo rin yung COVID. Diba? Kasi yung bagyo hindi mapipigilan yan eh. Pero yung COVID, kaya sanang pigilan yan. Kaso nung time na yon, alam nyo anong nangyari. May isang Chinese pinapasok ni Digong dito. Alam nilang positive, pinapasok pa dito. Ayun, nagkalit-silitsi na yung buong bansa. Lockdown lahat. Sinadya, sinadya kasi ni Digong yan. Oh, diba? Eh, si Digong, alam nyo, pinapaikot niya lang yung mga Pilipino. Huwag niyong pag-usapan yung bahalang. Pag-usapan niyo rin yung COVID. Oh. Pag ikaw may nabangga ka lang ng sasakyan, sasabihin sa'yo, uy, COVID ka.
K O.
Bakit may virus ba yung sasakyan? Hmm. Ah, ito na ngayon. Pagmasdan nyo ang tanga nyong nanay, nabababuyin po natin. Yung tanga nyong nanay, na talaga namang uh, wala na sa ayos yung uh, kanyang pag-iisip. Okay? Yan po ang mukha ng putang inang pukpok na hinayupak na babaeng pakangkang. Okay? Pakantot sa mga supot na mga intsik. Oh, idol niya yung China eh. Diba? Oh, ito na. Tuloy po natin ito.
Nakikita mo natin yan. Pinapaliit yung eksena ng numbers ng namatay, or
Oh, pinapaliit daw yung eksena ng numbers ng namatay. So may mga namatay daw ngayon. Halimbawa, bibigyan ko kayo ng sample. Halimbawa, may namatay na isang libo ngayon. So parang pinapa, sinasabi niya dito na pinaliit ni P B B M. Isang libo yung patay, naging isang daan na lang.
Ay, paano mo nalaman? May alam ka ba? Di ba nasa, ano ka? Pakangkang ka dyan sa Great Wall? Oh, sa pader kayo, sa pader kayo nagtitirahan? Animal ka, buti nga may pumatol pa sa'yo eh. Ang tanda mo na, ang pangit mo pa. Putang inang mukha yan. Alam mo yung mukha mo, parang kinalmot ng sampung demonyo. Hindi ko alam bakit pinapatulan ka pa. Diba? Oh, yun yung totoo. Alam mo, ma- ma- ito gumagawa-gawa na lang ito ng kwento yun, na pinapalait na yung numbers ng namatay. Saan mo nakuha yung information na yan? Bago ka magsalita ng ganyan, latagan mo kami ng ebidensya mo. Hindi yung ngaw-ngaw ka lang ng ngaw-ngaw. Diba? Para klaro tayo. Oh, ngayon gusto mo paniwalaan ka namin na laway-laway mo lang yung kapital mo? Putang ina, baka may mga tamod pang naiwan dyan sa putang ina mong bunganga. Ha? Sa kakatsupa mo sa mga putang inang mga supot na inchik na yan. Tapos yun yung gagamitin mong kapital para manggago ka, manguto ka ng mga Pilipino. Alam mo, kinakahiya ka namin bilang isang Pilipinang putang ina mo ka. Ha? Kinakahiya ka namin. Tang ina, umuwi ka ng Pinas, dito ka magngaw-ngaw. Putang ina, ambalusin ko yung bungo mo. Gago kang matanda ka. Puking ina mo ka. Ha? Pag-umpugin ko kayo ng nanay mong pumanaw na. Gago, hukayin ko yung nanay mo. Ha? Sabi nga ni Sarah, hukayin ko, itapon ko sa West Philippine Sea. Ako, hukayin ko rin. Ihampas ko sa, sa mukha mo. Tarantado. Diba? Baboyan yung gusto mo, nang bababoy ka, pagbibigyan kita. Oh.
Yung numbers ng apektado or number na pinapaliit.
Oh, ito ha, feeling niya, concern siya dito ha. Feeling niya, mahal niya yung mga Pilipino. Ayun yung pinapakita dito. Pero putang ina, yung pamilya nito dito sa Pinas, nanghihingi po ng pambili lang ng bigas, hindi niya mabigyan. Putang ina mo ka, matanda ka. Tapos ngayon bigla kang concern sa buong bansa. Unahin mo muna yung pamilya mo, bigyan mo muna ng bigas, putang ina, yung iba sa pamilya mo, nagpupukpok na dito. Oh, sa Cubao. Putang ina mo. Alam ko yung buhay mo. Ah, gago ka. Oh.
Walang alam sa gagawin. Katulad na katulad din ng Yolanda, di ba? Eto, part
Oh, kinukumpare mo na lang din yung Yolanda sa naging bagyo ngayon. O isali mo na yung COVID sa panahon ni Digong. O partida, COVID lang pinag-uusapan na, hindi pa yung baha sa panahon ni Digong.
Oh, di pa pinag-uusapan yung mga baha sa panahon ni Digong. Yung COVID muna. Ha? O magkano yung nakurakot ni Digong dyan? Pag-usapan din natin kung papaano niya pinahirapan yung mga Pilipino. Marami na ngang namamatay sa COVID kuno. Oh, kuno, dahil sa mga ini-inject-inject nila sa katawan, pinadagdagan pa ni Digong, pumapatay pa sila. Oh, di ba? Sino yung nagpapabaksin noon? Di ba may kakilala kayo pag nabaksinan, lalagnatin, yung iba namamatay. Oh. Kasi ang, ang nangyari kasi sa panahon ni Digong, ang mga Pilipino parang pinag-i-eksperimentuhan po yung katawan. Buti na lang ako, wala akong vaccine kahit isa. Totoo po yan. Hindi ako nagpabaksin dahil hindi ako kayang utuin nitong Digong na to. Oh. Ako utuin mo pagka wala naman akong sakit. Tapos gagaguhin mo ako, injikan mo muna yung itlog mo. Oh. Pag na-injikan mo yung itlog mo, tsaka magpa-inject din ako sa katawan. Hmm. Yan si Digong, nagpa-inject ba yan? Hindi nagpa-inject yan. Dami-daming isasaksak sa katawan nyo. Ito, ito ha. O, sa panahon ng COVID, okay yung katawan nyo, matino. Wala kayong sakit. Tapos biglang pag-inject sa inyo, nagkaletse-letse na. Yung iba sa inyo, patay na. Oh. O di matinding panggagago yan. Matinding panguuto yan. Diba? Sali nyo yung COVID. Huwag yung pag-usapan yung bagyo lang ngayon. Kasi yung bagyo hindi mapipigilan yan. Yung COVID kaya sanang pigilan eh. Kung hindi nagpapasok ng putang inang inchik na yan na may virus. Kuno. Pinapasok dito sa bansa. Diba? O, tuloy natin yung pagmumura nitong gaga na to. O.
Itong mga inaabot nilang mga... Kanina, sa totoo lang ha. Kanina, papi,
Pasensya na yung mga mura nitong babae, hindi nyo maririnig kasi minumute yan ni, ano, ni uh, Kakampink. Okay. Kasi galing sa kanya yung video na yan. O, tuloy natin. Shoutout sa iyo, Kakampink ka.
nagbasag ako. Dahil doon sa nakita kong ina,
Nagbasag daw ang putang ina. Dapat binasag mo sa ulo ng anak mo, putang ina mo kayong binasag mo. Oo, hampas mo, hambalos mo sa ulo ng anak mo. Tapos, pukpuk mo rin sa ulo mo. Ha? Niyabang nito, nagbasag daw. Gusto mo, basagin ko to sa mukha mo eh. Ito, basagin ko to sa mukha mo eh. Gaga ka? Ano? Sobrang tanginang bunganga yan ah. Ha? Hmm, gusto mo, gusto mo basagin ko to sa putang ina mong pangit mong pagmumuka? Ha? Kulubot mong muka. Putang ina, yung tinggil nito, kulubot na to. Babanatan talaga kita. Ha? Gusto? Babanatan talaga kita. Ay, nako. Wag mo akong susubukan. Ha? Ay, nako.
Oh, kung susubukan mo ako, matitikman mo ito. Ito, oh. Ito, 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 ito. Oh. Mm, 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 mm. Ah. Wag na lang. Ang baho mo daw eh. Pag naka, siyempre, eh, dutae, mabaho yan. <laughs> Di ba? Oy, pasensya na po sa mga <laughs> pagmumura natin ngayon, ha. Eh, tangina, deserve mo yan. Gago ka. Oh, tuloy natin.
Na, pin, na ibinig, may, may ale doon sa picture. I think everybody saw it on my wall. May ale doon sa picture na may mga katabi sila, pinapila sila.
Mm.
Tapos may mga katabi silang tabla na may nakapatong na yero at may isang supot ng kung ano, inaano yun, pako or whatever.
Mm. Mm. Ah.
Mister President, ina mo.
Oh.
Ano ang tingin mo sa mga kababayan namin? Ang ina mo.
Oh, putang ina mo rin. Simula sa pamilya mo, anak mo, putang ina ninyong lahat. Oh. Di ba? Puking ina mo, pukpuk ka. Gago ka. Inutil ka. Ha? Dumi ka lang eh. Tapos ngayon, mumurahin mo yung mahal na Pangulo. Umuwi ka dito sa bansa. Tang ina mo ka. Maniwala kayo sa akin at sa hindi. Pag ito umuwi ng bansa at nagmura-mura yan dito. Ewan ko lang, baka may pagka-reward ito. Hmm. Yan po yung nagiging epekto pag ikaw ay naging pukpok na. Kasi kung sino-sino ng lalaki yung gumagamit sa'yo eh. Ha? Alam mo yung mga bunganga ng mga pukpok, wala na sa ayos. Kasi kung sino-sino na pong lalaki ang gumagamit sa kanila. So yung mga ano, ng mga lalaki na yan, umaakyat dito sa utak, di ba? At isa pa, kung matino ka, hindi ka magiging pukpok. Oh! Gets mo? Putang ina mo ka.
Yeah. Ano sa palagay mo ang klase ng tirahan ang deserve ng mga taong yan?
Hmm.
Na
Oh, anong klase yung deserve ng mga Pilipinong tirahan? Matinong tirahan sana. Okay? Ngayon, tatanungin kita, anong klaseng tirahan ang meron ng pamilya mo ngayon? Oh, tanungin kita. Putang ina, yung bahay nyo, ng, lalo na yung kapamilya mo, nanghingi sa'yo ng tulong, anong ginawa mo? Inignore mo. Oh, butas-butas yung bubong ng pamilya mo. Pinabayaan mong animal ka. Diba? Tapos ngayon magmamagaling ka. Ang kailangan ngayon, pagtutulungan. Magtulungan. Kasi hindi lang naman isa yung binaha. Hindi lang dalawa, hindi lang lima. Marami. Diba?
Wala kayong katulong. Dapat may pagtutulungan. Nagigits nyo? Gets nyo ba yun?
Na bumoto sa'yo at hanggang ngayon ginagamit mo, sinasalsal mo sa para sa, polit, sa politics mo, ang ina mo, babatuhan mo ng D I Y, IKEA to the lowest level? Ha? Yung mga tao na hindi nga nakakakain at nakakaligo ng maayos
Tama! Yung pamilya mo hindi nakakakain dito sa Pinas. Nanghihingi sa'yo, hindi mo binibigyan. Kaya nakakapagtaka, bakit bigla ka naging concern ngayon sa buong bansa? Concern ko no ang putang ina na to. Gago ka, puki ka ng ina mo. Oh, gaga. Diba? Tarantado. Yan. Ito yung dapat, ano, isinusuka. Kasi nakakahiya po, Pilipina din to eh. Tapos, magkakalat dun sa ibang planeta. Magkakalat ng kabubuhan. Damay po kayo mga babae dito ah. Kasi ang magiging tingin dito sa babaeng ito, ay ganyan pala yung mga Pilipina. Ganyan pala yung ugali. Ang pangit naman pala. Kaya kung titingnan ninyo, ang, ang baba po ng tingin sa atin ng mga taga-ibang bansa. Kasi alam niyo kung bakit? Dahil kay Digong yan. Oh, at dahil sa mga ganitong klase ng mga babae, kay pakangkang eh.
K O.
Diba? Double dead na yung karne. Oh, tuloy natin.
for the for how many months already dahil sunod-sunod ang kamalasan na bit-bit mo sa p- ng bansa namin.
Hmm. Bansa namin, putang ina mo, bansa namin to, hindi mo to bansa. Gilitan pa kita sa liig eh. Ha? Huwag mong aangkinin. Putang ina mo, hindi ka nabilong dito. Dahil sa ganyang uh, pinagsasabi mo. Tandaan po natin ha, nasa Biblia, nasa Biblia po yan. Magpasakop ka sa batas or gobyerno. Hindi mo pwedeng kontrahin yan. Oh, nasa Biblia yan. Ngayon kukontra ka. Diba? Gaga ka.
Dahil sa'yo, nagkandaleche-leche ang
Minalas daw, nagkalitsi-litsi daw yung bansa. Nang dahil kay P B B M. Oh. Bakit? Bakit mo sisisihin si P B B M? Yung sino yung nung nakarang uh, administrasyon, sino yung presidente? Sino yung nagpapasok ng pukpok, mga pukpok dyan sa Malacanang? Kaya nagkakalitsi-litsi ang bansang ito dahil may nagpapasok ng mga pukpok na babae dyan sa Malacanang. Sino ba yung manyakis kasi? Sino ba yung nakaraang presidente? Sino ba yung babaero? Sino ba yung nagpapasok ng mga iba't ibang klaseng babae dyan? Na mga mababaho yung puki ng mga animal na yan. Kasi nga pukpok nga eh. Diba?
Oh. Tapos ngayon, may, may pumalit. Nagtatrabaho yung Pangulo. Sisisihin nyo. Nang dahil yan sa nakaraang putang inang ano, namumuno noon. Oh. Huwag niyong isisi dito sa administrasyon na to. Kasi nagtatrabaho lang yung Pangulo. Bobo ka.
Buhay ng mga tao. Ang ina, bibigyan mo ng yero at tabla at pako at bahala na sila sa buhay nila.
Natural! Magtulungan nga eh. Kasi ang temporary lang naman yan. At ako alam ko may plano yung Pangulo para sa mga tinamaan ng bagyo, binaha. May plano na para sa kanila talaga. Pero sa ngayon, magtulungan muna. Nagigets mo ba yun? Nagigets mo? Kasi halos buong bansa, binagyo, binaha. O sino yung magtatrabaho? Sige nga. Alangan ako utusan nyo, magtrabaho doon. Magpukpuk-pukpuk, hindi naman ako karpintero. Alangan kami yung utusan nyo dito. Kahit papasahuran kami ng dalawang libo isang araw, hindi kami papayag. Bakit? Eh, hindi naman kami marunong niyang gumawa eh. Tarantado, isipin mo. Halos lahat binaha. Dito nga sa amin, may baha nga. Puking ina mo ka. Puro ka salita. Tadyakan kita eh. Hmm? Sampalin ko yung utak mo eh. Gaga ka.
Ina mo, nasaan lahat yung pera ng, ng, ng Pilipinas?
Naghanap ang walang ambag. Naghanap ang putang ina.
Nasaan? Saan nagpunta yung pinagbentahan mo ng ginto?
Saan nagpunta? Ano, may paa? May paa? Saan nagpunta yung pinagbentahan? Bakit? Eh, eh, tamo yung kabubuhan mo. Mali! Dapat tinatanong mo saan napunta. Anong saan nagpunta? Hmm, sa- sasakalin na kita eh. Hmm? Sasakalin na kita eh. Anong saan nagpunta? May utak ba yung pinagbentahan? O yung kita, yung kinita? May utak ba yun? May paa ba yun na sasabihin mo saan nagpunta? Gaga ka? <laughs> Ratrating kita eh.
Hayop ka. Saan napunta yung ninakaw ninyong Maharlika funds? Nasaan ang Maharlika funds namin?
Ay, may ninakaw pala eh. Ba't walang kaso? Oh. Ay, sabi nyo ninakaw eh. Ba't walang kaso? Oh. Ay, di gawa-gawa nyo lang yan. Kasi pag ikaw nagnakaw ngayon, may kaso ka. Ang tanong, ba't walang kaso? Hmm. Klaro yan ha?
Nasaan ang pera ng, ng, ng
Nang, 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 ano, no, nang, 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 loading ka? Naglo-loading yung utak mo? Ha? Loading kang gaga ka? Tarantado.
PhilHealth? Nasaan yung pinagbentahan ng ginto? Nasaan yung mga inutang mo, puta mong inutil
Ang putang ina mo rin. Oh, tamo si Digong nangutang. Nangutang si Digong ang nagbabayad ngayon ang administrasyon na to. Ha? Oh. Ang utang ni Digong ina- iniwan ngayon kay P B B M. Utang ina mo. Asan utak mo? Mag-isip ka nga kung may isip ka, kung may utak ka. Gaga ka.
ka? Tapos ngayon sasabihin mo, wala kang magagawa. Puta ina mo.
Ano magagawa ng Pangulo? Eh, hindi naman talaga mapipigilan yung bagyo. Oh. Ano magagawa? Ang magagawa lang ng Pangulo ang tumulong at magbigay ng mga materyales para sa temporaring ma- masisilungan muna ng bawat pamilya. Naiintindihan mo ba? Ha? Huwag kang bobo. Oh, mamaya bubuka ka na yan. Yung mga suki nito, mga inchik na tanga. Oh, supot pa naman. Mga supot yung target.
Ina mo.
That's correct.
Hmm. Yun po yung ano niya, yun yung, yun na yung video niya. Yun na yung video ng putang inang babae na to. Ito, ito, ito. Papakita ko yung mukha. Oh. Oh, yan oh. Yan oh. Proud na proud. Nasa Great Wall of China daw. Ako niyan, tadyakan kita para mahulog ka. Oh. Oh, eh, lalo na kung dalawa lang tayo at walang makakita, hulog kita dyan. Tang ina mo ka, papatayin talaga kita. Oh, dapat pinapatay na yung mga katulad mo eh. Wala ka ng silbi eh. Diba? Oo, dapat tinatadyakan ka na dyan. Gaga ka. Hmm. Putang ina mo, isa kang malaking kahihiyan, tandaan mo yan. Hmm. Sige, murahin mo pa yung Pangulo. Putang ina mo. Kala mo kung sino ka. Oh, sinuka ka naman ng nanay mong tanga. Diba? Oh, hindi ko alam kung pakalkal din yun. Kaya tingnan mo yung naging, baka marami kang tatay ha. Nag, naghalo-halo na yung mga similya dyan. Kaya naging bunga ikaw, tatanga-tanga. Ayan yung nangyari sa'yo. Oh, baboyan pala yung gusto mo eh. Walang problema pagbibigyan kita. Oh, basic pa nga lang itong mga pambababoy ko sa'yo eh. Diba? Pero totoo yung mga sinasabi ko. Tulungan mo muna yung pamilya mo dito sa Pinas. Kasi butas-butas yung bubong nila. Ha? Halos wala pa silang makain. Tsaka ka na maging concern sa buong bansa. Unahin mo muna yung pamilya mo. Oh, magpakangkang ka ng pakangkang dyan. Laki ng kinikita mo sa pakangkang mo. Tapos wala kang pantulong sa pamilya mo. Tapos ngayon, concerned ka bigla sa buong bansa. Tarantado kang animal ka.
<laughs> Anyway, mga pre, yun lang muna yung ating uh, video ngayon. Babalikan, babalik, babalikan po natin yung babaeng yan. Huwag kayong mag-alala. Ha? At, uh, nako, uh, humanda-handa kang babae ka. Maghanda-handa ka na. Tuloy-tuloy mo lang yan, ha? Uh, ikarir mo lang yan. Eh, malay mo, di ba? Magka-reward ka. Uh, sige lang, tuloy-tuloy mo lang. Murahin mo nang murahin yung Pangulo. Babuyin mo pa. Oh, tingnan natin. Ay, huwag kalimutang i-share ang video na to, mga pre. Huwag kalimutang mag-like sa ating video ngayon. At syempre, salamat sa mga bago nating subscriber dyan. Oh, share-share nyo na po ito sa inyong mga G C, sa inyong mga Facebook. Ayan ha. Oh, iparating po natin ang video na to sa pamilya ng babaeng puking inang to. Okay? Iparating po natin. Oh, para masaya. Diba? Oh, aantayin ko mag-message sa, sa akin mismo yung pamilya itong puking inang babae na to. Ah. Oh, magkaalaman tayo. So, ayun lang guys. Ingat-ingat. Share this video. Salamat sa mga bago natin subscriber. Ingat. Bye-bye.